Kaya sa mapagpalang araw sa ating mga kamaster, tayo ngayon sa Bocaue. Papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Bocaue. Ganda ng mga manok oh. Yan, ang mga bata pa ito. Oh. Nasa 7 months pa lang. Ayan. Maraming manok ngayon dito sa Bocaue. Oh.
Konting ano na lang yan. Huwag lang kayo mainip. Pagpakinabangan nyo yan.
Ayan pa, bulik. Gandang bulik oh. May gulang na yung bulik oh. Nasa ko na, isang taon na mahigit. Ayan mga kamaster. Ayan pa mga kamaster, gandang manok oh. Ah. Kaya may perya na dito, kaya wala mga pwesto ng manok. Ayan, makakasiksikan sila dito mga kamaster. Ayan. Kaya nagkalat ang manok dito, kung saan makikita yung mga manok. Ayan. Saan sila masingit. Ayan. Ayan mga kamaster. Ayan po. Ah. Ang ganda oh. Anong linyada niyan tatay? Anong linyada ng manok mo? Ano bloodline? Ganda ng manok mo.
Hindi ko alam yun.
Ang ganda ano, parang kuha siya ano, setter ano, pero laking manok nito mga kamaster. Oh. Ah. Gandang manok oh. Pakicomment na lang sa comment section anong manok to. Yan, may tight pa siya, kulay itim ang tight niya. Batang bata, nasa kuwan pala ito. 7 months old yan.
Yung tatay kasi ni Gilmore.
Ah, Gilmore pala magulang nito mga kamaster. Gilmore ah.
Gilmore.
Ay, mga kamaster. Thank you kaibigan. Ayan po. Ganda, talisay oh. Ah, hero ano, hero ano. Gandang hero. Ah. Napakagandang hero mga kamaster. Ayan po mga manok oh. Ay, mga kamaster, pakipollow at pakishare ating video para marami pa na. God bless you all. Mabuhay po tayo lahat. Bye-bye.